May merienda sila mga kamister ko. Ano yan?
Onion rings.
Onion rings? Yan oh. Sarap ng kain ni Zoe oh. Hindi yan calamares. Hindi yan ah, or ano, pusit. Ayan.
Ano yan? Onion talaga.
Onions yan.
With fry, yung mga fried.
Onion, onion circle.
Oo.
Huh.
Tingnan natin para maniwala sila.
No? Nakita mo naman parang ano eh.
Oo. Oh, parang ano siya, parang calamari siya. Oh.
Pero hindi pala. Ano?
Oo.
Inside, uh, onion.
Sabi ah.
Oh, ano siya, oh, onion siya.
Onion talaga.
Onion, ah, pero masarap. Mm. Sarap ng onions.
Mm. Kala niyo hindi masarap yung on.
Mm. Gawa na kayo onions oh.
Onion ring.
Onion rings. Parang calamares.
Menu ito sa Burger King eh.
Mm. Saan nyo ito natikman una?
Sa
Sa?
chichirya. Isang chichirya na ano, onion rings, pangalan niya ang onion rings.
Chichirya?
Pero ito, no, ano to, official, official, normal, normal onion rings.
Ito sa pinakabandang dulo ng ano, ng onion.
What's wrong this skin onion?
Mm. Mhm.
Real onion, that's real onion.
Ah, pinakadulo.
Yeah.
Oh.
Crispy onion.
Mm.
Crispy on now.
Thank you, Mama.
Oh, saan na?
Welcome.
Mm. Sa dulo ng ano, onion.
Oh.
Ano, merienda namin ngayon.
Mm.
Mm.
Ah.
Ah, onions lang oh. Ayos na.
Mm. Oh.
Mm. Mm. Dinip mo lang siya sa ano?
Mm-mm.
Sa
Egg and make we make crispy one.
sa egg. Mm. Wow. Mm. Sarap. Mm. Oh, pakita mo sa mga bata na kumakain ka ng onions. Mm.
Mm.
So we did. Mm. Oh, di ba? Kain sila ng onions.
Madali na to iluto ulit ba?
Ah, yun na. Bye-bye na.
Bye!
Bye-bye. Thank you for watching.
For watching. Gumawa kayo ng onion rings to ha.
Mm.